Hello, hello viewers! Heto na naman tayo sa araw-araw nating ginagawa. Pagkatapos ko magpakain at magpaligo sa aking anak, ay pumupunta naman ako dito sa ating mga alagang baboy. Sila naman ang papaliguan ko at bibigyan ng pagkain. Ayan mga ka-viewers, ito yung livestock natin sa ating Mommy's Meat Shop. Sa pag-aalaga ng mga baboy ay kailangan talaga hindi ka maarte sa gawain ito. Dahil kapag ikaw ang nag-aalaga ng mga baboy, ay siguradong madudumihan ka talaga. So, kailangan talaga hindi ka maarte sa gawain ito. At dahil sobrang tagal na rin natin nag-aalaga ng mga baboy, kaya sanay na rin ako sa gawain na ito. Dahil kapag walang caretaker, ay ako ang nag-aalaga ng ating mga livestock. Ayan mga ka-viewers, syempre hindi naman tayo maarte, kaya okay na okay lang sa akin na ako yung magpapaligo at magpapakain sa ating mga alaga. At pagkatapos naman ito mga ka-viewers ay busy na naman tayo sa ating online job at syempre sa pag-aalaga ng ating anak. Kaya tiis-tiis lang, kailangan talaga maging masipag tayo. Yun lang mga ka-viewers, kailangan talaga maging masipag tayo at maging matyaga para naman tayo ay umasenso sa buhay. Thank you for viewing my diaries!